Iniimbestigahan na ng AFP kung may mga sundalo ng China na nagpapanggap na POGO workers sa Pilipinas. Yan ay matapos makita ang ilan umanong Chinese military uniform sa sinalakay na POGO hub sa Porac, Pampanga. Nagbabalik si Bryan Castillo.
Sa pagpapatuloy ng search operation sa Lucky South 99 Pogo Hub sa Porac, Pampanga, tumambad sa mga otoridad ang mga unipormeng ito ng militar. Sa mga butones, may mga letrang PLA na hinihinalang ang ibig sabihin ay People's Liberation Army ng China. Iniimbestigahan na ng Armed Forces of the Philippines at Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC kung lehitimong Chinese military uniform ang mga ito at kung may sundalo ng China na nagpapanggap na POGO worker sa ating bansa.
Kung Chinese uniform yan, eh yan ba talaga yung present na ginagamit? We can coordinate with our foreign counterparts whether malaman namin whether this guy na na-issuehan ng uniform na yon is an active military personnel or is he an AWOL soldier or military personnel or is he a retired, compulsory retired military personnel.
Pugad ng iba't ibang krimen gaya ng human trafficking at scam ang niraid na POGO Hub. Kaya posible rin umanong ginagamit na props ang mga naturang military uniform sa pang-i-scam online. Ayon sa AFP, wala pa namang dapat ikabahala.
These are also very few in number, no, to be part of a troop. So we do not want to unnecessarily cause panic to the general public.
Pero ang ilang senador naaalarma na. Banta raw ito sa seguridad. Ayon kay Senador Robin Padilla, ayon naman kay Senadora Risa Hontiveros, patunay lang ito na talagang may gustong makompromiso ang ating soberanya. Dapat lang daw tayong mangamba sa mga nadiskubring uniforme. Para naman kay Senador Win Gatchalian, dagdag na rason lang ito para tuluyan ang i-ban ng pamahalaan ang POGO sa bansa. Habang patuloy ang investigasyon sa Porac Pogo Hub, sinibak na sa pwesto ang hepe ng Pampanga Police na si Police Colonel Levi Hope Basilio. Iimbestigahan ng mga otoridad kung bakit nakalusot sa Pampanga Police ang mga iligal na POGO sa probinsya. Sa huling datos ng PAOCC, 18 building na ng compound ang napasok ng PAOCC. 25 pa ang gagalugarin.
Sa laki po ng buildings, mga apat na palapag po kada isang building. Tapos, depende po dun sa kwarto sa dadatnan namin. Kung halimbawa, yung isang kwarto ay napakarami pong ebidensya, natatagalan po doon.
Target ding magsagawa ng raid ng PAOCC sa iba pang POGO Hub sa bansa. Sa datos ng PAGCOR, 40 lang ang legal na POGO Hub sa Pilipinas, habang 300 ang iligal. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.